Nako naman talaga.
Swagger down the street with your red lips and funky beat.
Oh, yun ang huli ko.
You better hold your head up to the sky.
Yun. Ang laki oh.
I'm gonna roll with you till the day I die.
Una ka pa, alam mo. Yun, ito na mga lods. Grabe mga anglers dito. Dito na to sa Wonder Ilog. Wonder Ilog, grabe. So dito na tayo sa spot. Subok na tayo dito. So yun oh. May maliliit itong huli. Isipin mo naman yun sa dami oh. So enjoy. Yun mga idol, ito yung overview natin. Grabe. Grabe sa Wonder Ilog talaga. Wonder talaga. Yan, naka-floater yan. Ang dami oh. Super enjoy. Sige, sarap kumibit. Okay daw, shout out, shout out. Lahat ng mga anglers dito, shout out sa inyo lahat.
Taga Lucban, Balayan, Batangas.
Ay, Tagalakban, yan. Ha? Nakarating dito? <laughs>
Hindi, naroon lang yung mga...
Hindi. Nandun yung mga kamag-anak siyempre. Shout out, shout out daw.
Okay, kakaway ka rin. Aba, magkatigyawat ka.
Ika. Nandito lang sa gilid tayo, naglalayo eh.
Ano, baka maidlag ah.
Yun. Oy. Okay lang, okay lang.
Puro fingers ko po.
Basta kung anong binibigay, paksiw.
Linis pa yan, dadaing yan.
Grabe naman si Papa Erbs, oh. Talaga naman. Shout out sa mga nakakahuli dyan. Yan na! Ayun, dito, oh. Ba't lumayo ako? Ganda ng size, oh. Uy.
Laki
Oo. Bayabas uli. Hindi, ayaw eh. Ayaw sa akin.
Ang lakas bumiglas dito, no.
Lipad eh.
Nilipad eh.
Yan sa'yo.
Kaya nga eh.
Harapan.
Wala pa din.
Talaga, tinangay na ni Nonoy.
Ay, nako naman talaga. Grabe sitwasyon dito mga lods. Daming anglers.
Siesta.
Ang piyesta ng mga angler dito ngayon, piyesta. Na naman. Grabe ka din.
Bayan?
Ay, ba yan? Ikaw na lang lagi. Bayabas, bayabas. Ayun na.
Yun na, yun na, Pilipinas.
Ayun na mga idol. Ato, Pilipinas, ginalaw na ng ano.
Paramdam na. Ay, kain na.
Ayun na, oh. Ayun na.
Ayan na.
Ayun na. Ayun na. Uy. Gigil din pala. Ervin, ano na?
Ano yun?
Grabe naman ang laki, oh.
Ano ba yun?
Ang aagaw na ng binit dito.
Bro! Ang balita?
Uy! Ayun!
May isang sako na ba?
Ginalaw din. Isang sako na eh, no? Ginalaw rin yung akin, no? Naku, tinabihan na ng China, oh. China Coast Guard. Patay tayo diha.
Ganun lang, simple lang.
Si Baday na naman.
Wala na talagang
Yee! Talaga, shout out, shout out. Ang ganda. Ito mga idol, tagakuha ng bulate.
Maganda dito yung bulate eh.
Ayun. <laughs>
Hindi pa puputol.
Ayun, gumalaw. Gumalaw! Dali ka. Dali ka. Dali ka. Uy! Uy, sorry. Uy, sorry. Bakit ka umakyat? Higpitan mo, idol. Ano nangyari? Bakit siya pumunta dyan? <laughs> Ay, umano. Ayun, okay na. Yes! Good size! <laughs> Ito na, mababasa na yung ano natin, lagayan natin. Yay! Nilo, baday, ano ba ito? Nakadali na ako. Unang huli natin ito, mga idol. Unang huli. Bilisan mo! Alang iya, ang pusang gala. Uy, ginalaw na rin yung isa. Ginalaw na rin. Ayan na. Sipa.
Philippines.
Ginalaw ng Philippine flag! Yay! Laki! Uy, nakasunod-sunod na mga lodi. Paano ba yan? Dali na sila. <laughs> Sunod-sunod. Ay, ito na, ito na. Ikaw lang, huwag ka makawala kasi good size ka. Ha?
Oh, hindi pa inahagis, kinabugas na. Ay pa, spoil.
<laughs> Uy, two, sorry. Uy, kagulo ang buwisik. Subo mo pa. Subo mo pa.
Eh, buo ano.
Grabe, lagi tikan yun. <laughs>
Okay na yun.
Fencing yun ah.
Huli-huli eh.
Wala, binitawan bigla. Tinuluyan na talaga ng idol ang Pilipinas.
Ayan, itim.
You know? Grabe naman yan. Oh, yun na. Halika. Malaki. Malaki. Malaki yan. Pulahan pa. Ay, ganda naman ang pulahan na to. Ay, ganda oh.
Totok, totok. Itim, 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 itim.
Tingnan. Laki.
Huli ba po?
Masarap to ihaw.
Ito ay nang makumigit. Hindi lang.
Ganda ng mga size.
Ano dito? Ano naman eh.
Yun, ganda na.
Alagyan mo dapat ano.
Grabe. Uy, kinagat. Ayan na. Ayan na. Doon sa malayo na naman. Sige, lunukin mo.
Kailangan mo lang.
Dinilaan lang. Lunukin mo.
Ayun na.
Wala eh.
Ayun na, tinabingi na oh.
Hindi. Ano lang, dinilaan lang. Sayang. Ayun na, baday. Ayun na, baday. Tira mo na, butang eh. Nako, ayaw mo maniwala. Sige, wala yan. Malayo na yung nilalakbay niyan eh.
Ito mo. Hindi, lutang na ano yan.
Oh? Yun lang. Yun, ginalaw si Pilipinas. Binangga ng Coast Guard ng China. Nako. Pinitawan. Yun na, si Philippine flag, ginalaw na. Di pa. Huwag ka mahiya, baby. Naku, binitawan. Panglima ka.
Yan na. Tutuloy na yan.
Tutuloy na yan.
Ay, naliliya pa.
Huwag ka mahiya yan ah.
Ayun na. Huwag kang masyado mag-bigay.
Ay, parang gigil.
Hali ka.
<laughs>
Ano ba yung dalabanan yan?
Nakaw, ninakaw.
Hindi na talaga eh.
Yan, buti na lang. Hindi pa lumulubog. Bilisan mo. Ninakaw ng isda. Ay na. Nako. Bilisan mo. Ninakaw ng isda mga lodi, oh. Ayun na, pati ito po. Ito. Ah.
Kuha mo?
Lulubog.
Doon ka sa tansi, titira.
Kasi ang bira, yung sa ano.
Ayun, nakuha na.
<laughs> Hindi na magkanda ugaga.
Sakto ko sa pagitan ng ano.
Oh, mukhang malaki yun ah. Yun oh. Hinila ng ano mga idol, oh. Hinila ng isda.
Ayan.
Nakawala. Yan dyan. Huli yan. Oh, di ba? Walastik ang lakas mo manghuli.
Hila.
Manghila.
Lakas ah.
Na ngayon. Basta humila yung ano, yung isda na humila.
Loko yung isda na yan ah. Sit down muna tayo. Ay, sus Maria.
Ay, umaga.
Bakit? Pabili. Ito oh, may pain dito. Yun oh. Yun na, ilubog isa. <laughs>
Okay, swimming yung ano ko. Bingwit ko.
Malaki oh.
Kapa ah.
Kanina ka pa, akala mo, taba-taba.
Taba.
Hihi.
Dati alam yung pina.
Practice.
Ikaw na lang mag-PMS. Ikaw na lang mag-PMS. Doon bumili. Gaya sa
Yari ka.
Ayun na.
Sapil ka ngayon, bebe.
Oh, ganda.
Kanta. Hee, talaga naman naman. Tira ka.
Subukan ko lang.
Uy, sabihin mo, huwag sa malalim ha.
Uy, tignan mo mga idol. Tignan mo na mga sizes, oh. Ganda. Ganda. Huli ka na talaga. Talaga naman. Sige. Lasa ball. Ay, ay, ay. Yun, ay.
Kailangan mo po na kamay mo. Kaya pa napapansin ko, nagigigil. Gigil na gigil eh. Hindi ko makapakuha.
Nagkaubusan ng bulate mga idol. Ay, tre. Sa iyungin to eh. Tingnan mo, binitawan niya na kaagad, oh. Wala na. Ang kulit. Maliit siya, maliit. Kaubusan ng bulate, oh. Grabe na to. Sige.
Saan?
<laughs> Yun, oh. Grabe. Ito na. Lagyan nyo ng yelo kasi namatay. Ayun, oh. Grabe huli ko. What the heck? Ganun mo pare. Ikaw yung ano ko. Oh, yun ang huli ko. Yun. Ben! Asan ang huli, Ben? Asan ang huli mo? Okay na. That's it, that's it. Uy, sumasaltik pa dun, oh. Okay.